Pangalan po?
Koji. May shower na ba?
Meron po.
218, no?
Opo. Leo? Ano ko, ang init eh. <laughs>
Naka-Gcash po yan, ha?
Oo. Ay, may tip pa si sir. <laughs> Thank you po, thank you. Yun, tapos na rin tayo kumain no, mga kabs, no? Naka 65 pesos rin tayo. <laughs> Alright, mura lang kasi doon mga kabs, no? Yun, habang nagpapahinga tayo doon mga kabs, pinasukan tayo ng booking dito lang din sa Panorama Muñoz. Ang drop off naman ito sa ano, sa Cubao, Telos. Saan kaya to? Dito sa loob. Baka dito sa loob. Dito na tayo sa pick up location ng pasahero ko no mga kabs. Lalaki yung pasahero natin. Ay, baka ito. Yun, ito nga. Nasa ano, laki. Malaki yung pasahero natin. Kin Mart po, Kin.
Amiel ba?
Oo, kaya. Sabi ko naman sir, ikaw yung nandun eh. Pumasok pa ako dito. <laughs> Yun, hatid ko na yung pasahero ko no mga kabs sa Telos Cubao. Let's go. Yung puti na van. Okay. Okay.
Naka-Gcash po yan, ha?
Oo. Ay, may tip pa si sir. <laughs> Thank you po, thank you.
Sana all.
Yan po, naka-Gcash yung payment ni sir no mga kabs. Yun, nandito na tayo sa Telos Cubao. May tip si sir sa atin kasi naka-Gcash payment. Okay, so alright. Mag alas 11 na pala. Pauwi na pala tayo. Nang patuloy yan, di pa tayo kumikita ng 500 ah. Papagas pa tayo. Ano ba yan? Ang tuloy ng oras, di pa tayo kumita. Pastilan. Tayong kinita. <laughs> Alright.
Yun, nakauna yung ano, no? <clears throat> Yun, nakauna yung seat destination natin ng mga Cubs, San Mateo Rizal. Sana pasukan tayo. First time ko kung mapasukan ako ng seat destination, malapit talaga sa doon pala sa ano, mali. Doon mismo sa San Mateo Rizal. At least, nandun na tayo, malapit na tayo pauwi ng mga Cubs. Nakauna yan. Iwan lang natin kung bibigyan tayo ng booking pauwi. Testing lang natin ng mga Cubs, pero madalas talagang di ako napapasukan ng ano, seat destination. Minsan umuwi ako ng mula dito sa Cubao hanggang San Mateo, walang pasahero. Yun, at sana mapasukan tayo. Ayun, paggas muna tayo no, bago umuwi ng mga Cubs. Wala talagang booking na pumasok. 150 unleaded. Yun, nag-sit destination tayo ng mga Cubs, no, wala talagang pumasok. Hanggang nakarating na tayo dito sa ano, sa Petron Ampid. At nagpagas na rin tayo. Yun, hanggang dito na lang muna yung vlog natin ng mga Cubs, no. Uwi na tayo. Di ko alam kung makakabiyaya ko bukas kasi may lakad ako bukas. Yun, at magandang gabi po sa inyong lahat. God bless you all.
5 hours later.
Ito yung pasahero natin ng mga Cubs, no. Opo. Lalapit pa lang sana ako, sir, eh. <laughs> Wait lang po, sir, ah. Ay.
May ano kayo, kuya?
Shower cap, mayroon po. Tumatawag din ako, eh.
Ah, kaya tayo.
<laughs> Oo. Sabi ko si sir siguro yun. Tingin ng tingin, eh. Sige lang po. Okay na po.
Tamaan.
Okay na po.
Apa.
Okay.
WD, Batasan.
Ah, dito na tayo.
Bye, bye-bye.
Yung mapa kasi naliligaw na naman eh.
Gago!
Sa Batasan pala kayo, sir?
Up.
Ah, ako rin, taga San Mateo lang din. Yun, hatid ko na si sir no mga kabs sa Batasan, sa drop off location. Let's go. Ayun no. Ang pogi ng kotse. Wow. Big time ang may-ari nito. Dito lang po. Ah, dito.
218, no?
Opo.
Ito po, salamat.
Thank you. Yun, dito na tayo sa drop off location ni sir ng mga kabs sa Silangan, Quezon City. General Luna rin pala to dito, no? Ang address niya. 220, 233 sana yung fare niya mga kabs, no? May promo na 15 pesos kaya 280 na lang. Yun, ganun uli. Gala-gala uli tayo hanggang sa mapasukan ng booking. Alright. <laughs> Yun, pinasukan ako ng booking dito ng mga kabs sa may Batasan sa Philimbis 1. Ang drop off naman nito ng mga kabs sa ano, sa Makati. Long ride to no mga kabs, long ride. Teka. Skinita talaga.
Ayaw, di ma.
Yun, dito na tayo sa pick up location. Mag-iwan na tayo ng message sa kanya. Yun, nag-iwan na tayo ng message ng mga kaobs sa kanya. Tayo natin mag-reply. Ang tagal ah.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Tawagan natin. Tawagan natin kasi matagal. Tawagan ko yung pasahero ko ng mga kabs kasi ang tagal niya mag-reply. Sana hindi to fake booking. Naku po, hindi nagre-ring. Nak ng patula ka. Out of coverage area pa.
Ang galing! Ang galing!
Naloko na. Ayun, nagring na. Hello sir, sa Angkas po. Dito na po ako. Okay po, salamat. Ita-chat pa raw niya yung siguro binook lang niya to ng mga Cubs. Leo Pasaporte. Yung nag-book siguro. Oh, ito yung binook niya, yun yung pangalan. Anak ng patulak, ang tagal. Ay, ito. Leo? Ano ko, ang init eh. <laughs> Ito to. Kaya na po. Ayun, hatid ko na siya sa kanyang ano, no, pick up location mga Cubs sa Makati. Sige, diretso na lang po. Dito to. Makati yung ano nito no, mga Cubs, drop off location.
Sa Makati po.
Apo, Makati.
Hmm. Malayo. <laughs>
Okay na po. May daan dito diretso tapos kanan eh, no? Kasi dito ako pinadaan kanina, oh. Sikip eh.
Di na lang siguro
Ah, dito talaga tayo pinadaan.
Bakit yung iba may pasok, no?
Ha?
May pasok.
Opo, mayroon.
Hindi talaga araw-araw.
Putik, ah. Tagal din ako nag-antay no mga kabs. Mainit. Naubusan pa naman ako ng tubig. Ayun, pinasukan ulit tayo dito sa Makati no mga kabs. Ang drop off naman ito sa ano, sa San Juan. Ang drop off dito sa Bolivia Street. Ah, ito lalaki. Ito na si sir, nakaabang na yun. Maganda, nakaabang na yung pasahero natin, diba? Pangalan po?
Koji. Ano shower?
Meron po. Ang drop off nito, Annapolis, no, San Juan. Sir, wait lang. Ito, sir. Yun, hatid ko na si sir na mga kabs sa San Juan, Annapolis. Okay na po. Saan dito, sir? Ah, dito na. Pwede dito. Okay, let's go. Lintik talaga itong mapa na to. Ay, magturo ng maayos.
What?
Dito lang po. Eh, tabi natin, ma'am. Tilang. Tabi natin dito. Hindi mainit. Dito tayo. Wait lang po ah. Okay. Yun, dito na tayo ng mga kabs sa Makati. Sa drop off location ni ma'am. Oops. 308 lang po. 308.
308.
Apo.
Ang layo ng
<laughs>
10, 1, 2, 3, 308.
Apo. Thank you po, thank you. Thank you.
Thank you po.
Ang dami natin barya. Ano mga kaobs? <laughs> Alright. Gutom na. Anong oras na kaya? Alas 12 na pala. Kaya pala nagutom, gutom na ako. Agoy, alas 12 na pala. Kaya